Hello po. First vlog ko po ngayon and sana po suportahan niyo ako at para marami pa tayong magawang video. At ang first video ko po ay maglilinis tayo sa aming bahay and uunahin ko po ay kwarto. Let's go po! Po tayo sa kwarto ko. Kwarto <laughs> namin pala ng pamilya ko. Sorry, sorry, sorry. And ang dumi! Magtutupi tayo and samahan niyo ako. Tara! Tara! Diyan muna po kayo. Let's go! Tanggal na muna po natin ating mga kumot po dito. Mm-hmm, mm-hmm. Aha, aha, aha. Um... Oh, ay, wait. We are dancing boo. Nakaikling shirt lang po ako, kaya po, wag, wag, wag po kayo mag-judge na nakaano lang ako, ah. Hindi po ako mag- Let's go! Hello! Nagbabalik ako! Kumuha lang ako ng walis. Wait lang. Para, ma para makita niyo talagang totoong nagwawalis. Ayan. Kita niyo ba bubuha ka? Papalang ko na dahil hindi ko makita.
Ang laki po ng tsinelas ko. Maikli lang po yan. Wait lang po. Bye-bye. Tumatawag na po si mama ko.